Upang mas mapalapit sa national government ang kanilang hinaing at problema, isang grupo ng mga internally displaced persons o I D Ps mula Marawi City ang sumabay sa Trillion Peso March na nagmarcha mula U P Diliman patungong Luneta at EDSA Shrine. Ayon sa isang bakwit, bilyon-bilyon ang inilaan para sa rehabilitasyon sa Marawi City, ngunit hindi makita ng mga ito ang paaralan, ospital at kompensasyon maging ang kuryente at patubig. Dagdag pa ng mga ito, hanggang ngayon ay wala pa rin ang mga proyektong ito at hindi rin totoo na nakabalik na ang mga bakwit sapagkat ghost town pa rin ang nasa dalawampu't apat na barangay sa most affected areas ng Marawi City. Sinisisi nila ang mga buwayang contractors na kinuha ang nararapat para sa mga I D Ps ng Marawi City.
Dahil po yan sa mga buwayang contractors na kinuha ang nararapat para sa mga I D Ps sa Marawi City. Ngayon, narito kami para iparating sa lahat ng mamamayang Pilipino na hanggang ngayon hindi pa rin po kami nakakauwi. Hanggang ngayon, bakwit pa rin po kami.
Walong taon na ang nakalipas, subalit hindi pa sila nakakauwi sa kanilang mga barangay at nananatili silang mga bakwit. twenty seventeen nang sakupin ng mga terorista ang Marawi City. Sa pamamagitan ng Marawi Rehabilitation ng pamahalaan ay muling itinatayo at binubuhay ang lungsod matapos ang limang buwang labanan. Drema Kitayen Bravo, N D B C, Bida Balita.